Latin netizens may komento at say sa mga pambato ng Pilipinas na si Ahtisa Manalo sa Miss Universe at si Emma Tiglao sa Miss Grand International. Let's take a look.
Mag-subscribe ka na!
Hindi lang sa Pilipinas, hindi lang sa Asia, pinag-uusapan lagi ang mga pambato ng Pilipinas sa international pageant stage. Maging sa mga Latin netizens ay talagang umaariba at umaarangkada para sa kanila ang mga pambato ng Pilipinas. Gaya na lang ng pambato ng Pilipinas sa Miss Universe na si Maria Ahtisa Manalo at sa Miss Grand International na si Emma Mary Tiglao na parehong lalaban sa bansang Thailand kung sa gaganapin ng Miss Universe twenty twenty-five at Miss Grand International twenty twenty-five. Ani nila, El Bella, Hermosa, and Fuentevilla, Corazon, El Filibusterismo, yan ang mga say nila sa mga pambato ng Pilipinas na El Grande, El Universo daw, na talagang kinakikitaan nila na napakalakas naman daw ang nanglaban ng pambato ng Pilipinas sa ganitong pageant. Pero bukod dito ay talagang um, masasabi natin na talagang inaabangan din talaga ng mga uh, Latin netizens ang mga national pageant sa Pilipinas dahil nung laban ni uh, uh, Ahtisa Manalo na kung saan ay nanalo bilang Miss Universe sa Philippines ay may mga Latin netizens na mas gusto si uh, Miss Universe uh, Philippines, Siniloan Laguna, um, Yllana Marie Aduana. At noong laban ni, ni Emma Mary Tiglao ay may mga Latin netizens na mas pabor at gustong manalo si Miss Grand Zambales Anita Rose Gomez. Talagang masasabi mo na talagang inabangan din nila ang uh, pageant dito uh, sa Pilipinas. Kaya naman uh, hopefully ay uh, magiging uh, maayos at maigting ang uh, relasyon ng Pilipinas sa mga Latin netizens. At of course, as a Filipino, as a Filipino pageant fans, uh, kailangan nating suportahan ang ating mga pambato sa mga nalalapit nilang laban sa international stage kaya ni Maria Ahtisa Manalo at Emma Mary Tiglao na parehong gaganapin ang pageant nila sa bansang uh, Thailand. Hopefully ay uh, maiuwi nila ang uh, corona para sa Pilipinas.